So yun yung anak ko. Naiinip. Hi!
I'm bored.
What?
I'm bored.
You are bored? Bored na bored nga talaga. So bored na bored talaga yung anak ko. Ayan. Usapin ko yung mami niya.
Nakakainip! Ang init! Init, init.
Nainip ka rin. Parang ang anak mo, mag-ina nga kayo.
Siyempre.
Ano ba yung ginagawa mo?
Nagbuburot ko lang mo.
<laughs> Ayos ah. Nainip ka nga.
Nagtitikot ng medyas.
Siya, para hindi kayo mainip, maligo na kayo, tayo mamamasyal.
Saan?
So yun guys, habang naliligo si Mami, mag-iimpake na tayo. Hindi niya alam. Kakuntsaba ko yung anak ko kasi bilis na matapos maligo eh. At nakita niya kagad na nilabas ko yung maleta. Yan anak, huwag kang maingay kung saan tayo pupunta. Hindi alam ni Mami, surprise yun ha. So, mag-iimpake po muna kami para mabilis. Kasi pag may video, baka mahuli kami. Mabilis lang dito maligo. So, impake po muna kami. So yun guys, no, niready ko na yung maleta. Yan. So sasabihin ko na lang mamaya, kakain kami sa isang kilalang restaurant. At pinagbihis ko kasi sila ng maayos. So hindi nila alam, may gamit na kami dito. So ilalagay ko na po kasi nandun na siya sa kwarto. Bibihis na. So yun, tara. Yan guys, ilalagay ko na. Yan, hindi niya napapansin kasi ito yung sasakayin dyan sa expander. Pasok lang yan, sabay upo dyan. Hindi yan natin dito sa likod. Marami na ako nilagay dyan, hindi niya nakikita. So let's go! Ready na tayo. Mamaya siya pagbibidyohin natin. Para marinig niyo yung tanong. Siyempre nakatutok sa akin yung camera. So ayan guys, bihis na yung aking mag-ina. So niya, dahil sila ay naiinip dito sa bahay, no. Ngayon, may pupunta kaming restaurant, kaya pinagbihis ko sila. So ayan si Mami. Ito naman si Sam. Ayan. So alam niyo na yun. So alis na po kami at baka kami matraffic. So medyo malayo-layo yung aming yun, sa pagdadala ko sa kanila. So kakain kami or magde-date kami tatlo. So let's go.